Po, Mr. President, nakakabagabag talaga. Sana po figure of speech lang. Pero nagkaroon po kasi ng pagkakataon na hindi figure of speech yun eh. Dahil doon sa isang pagdinig sa Blue Ribbon Committee, nakita naman po nating lahat. When a particular witness applied for witness protection program, and the law is clear, the provisions of law on the requirements on how to apply for a witness under the Witness Protection Program. Nandun po lahat yun eh. The enumerations, the requirements are exclusive. Pero sinabi po ng ating ombudsman, then the Secretary of Justice, eh pinipilit po merong restitution. I advise him that he cannot do that because restitution does not appear in the law. But Mr. President, he insisted. So doon po nagkakaroon ng problema. While publicly, he declares that he upholds the law to the fullest. Pero in reality, it is not being done. How can you put a requirement which is not in the law? And he said that was his opinion. His opinion will not even matter, Mr. President. Does that opinion will even prevail over the strict provision of law? Yun po yung aking ikinatatakot, ikinababahala, na nami-mislead po yung ating mga mamamayan eh. Pati ang ating processes po ay nalalagay sa alanganin. That's why this is very important na kailangan po masettle natin ang issue ito. We cannot bend the law. Kasi po, kapag pinanatili natin yon, it is as if the ombudsman has the power to refine the law or even revolutionize the law. No one can do that, Mr. President. Kasi po, tingnan na, ito pa po yung nakakabagabag. Still falls on this very subject, Mr. President. Kamakailan lamang po ang ating current ombudsman ay nag-announce na sa mga darating na araw, meron pong may issue na warrants of arrest na mga iba po ay kasama pa natin sa kapulungan ito, Mr. President.
Mr. President, may I ask whether the Office of the Ombudsman has the power to issue warrants of arrest?
No, Mr. President. Ang trabaho na ho nila, ang pinaka-responsibility ho nila is to ensure accountability, Mr. President.
Tama naman po yun at ako'y naniniwala. Pero bakit niya po kaya nasabi yun that on such a particular date, warrants of arrest will be issued? Does he think that he can preempt the Sandiganbayan or even the RTCs, Mr. President, to issue the warrants?
Mr. President, this is a indicative timeline. Meron ho kasing sinusundan ng ombudsman na timeline at base po doon sa mga nakita nilang ebidensya, nakita ho nilang mga krimen na ginawa po ng iba't ibang personalidad. Kaya po ito ay parte lang po ng kanilang timeline. At yun lang naman po yung in-explain ng kasalukuyang ombudsman, Mr. President.
Mr. President, the Office of the Ombudsman is following a timeline. So paano po niya nasabi na on December 5th, ano na yun? Anong date po ba yun? Eh, ito po yung nakakatakot, Mr. President. Paano po natin mapapaniwalaan na sa timeline na sinet ng Ombudsman, may palalabas niya yung warrants of arrest? Hindi ba ang ibig sabihin nito, pwede niyang i-preempt ang decision ng Sandiganbayan or the RTCs because he's following a timeline? And the most intriguing issue here, Mr. President, is that he might be able to influence and preempt the decision of the RTCs and the Sandiganbayan just to make the timeline a reality. This is a very dangerous proposition, Mr. President.
But Mr. President, hindi naman po, no, dahil alam naman ho natin ang Sandigan ay under the ambit of the judiciary. Iba naman po ito sa trabaho po ng ombudsman. Pero bilang ombudsman, nakikita ko ho na dahil sila po ang magfa-file ng kaso, very optimistic ho sila na yung kanilang ifa-file na kaso eh meron pong kinahinatnan at meron pong resulta. So yung resulta na gusto ho nilang mangyari ay mag-issue ho ng warrant of arrest. So, kasi very confident sila na yung kaso ay matibay.
At very confident ho sila na yung ebidensya ay matibay. At yun rin po ang gusto natin lahat. Ako po, very hopeful rin po ako na yung kanilang kaso at kanilang ebidensya ay matibay dahil ako rin po bilang isang Pilipino, gusto ko rin pong managot yung mga taong dapat managot.
Pare-pareho po natin gusto mapanagot natin ang may kasalanan, Mr. President. Wala pong debate doon. Hindi po yun ang punto ng pagtatanong na ito, Mr. President. But the ability of the Office of the Ombudsman to predict even the timeline when the warrants of arrest can be issued is something that is troubling, Mr. President. Parang ang mangyayari, ayaw ko mang isipin yun. Ayaw ko rin naman talagang mangyari yun. Somebody can even preempt or influence the time when the RTC or the Sandiganbayan may eventually issue the warrants of arrest. Sana wala nang ganong <laughs> klaseng announcement eh. Kasi nakakapagduda kasi, Mr. President. Tingnan po ninyo, when the Sandiganbayan or the RTCs eventually issues the warrants of arrest, do you think the persons or the kung sino man yung involved na yon, that the Office of the Ombudsman wants to be arrested, pwede nilang questionin yung impartiality ng Sandiganbayan or even the RTCs? Because there was already a timeline announced by the office. This is the thing that is very intriguing, Mr. President.
But Mr. President, with all due respect to the esteemed senator from Tarlac and Pampanga, with all due respect po, ito ay isang indicative timeline na tinitignan ho nila. Wala ho silang control sa magiging desisyon ng Sandigan, wala ho silang control kung ano po magiging takbo sa Sandigan. Pero base po sa kanilang experience at base po sa kanilang pag-ayos ng kaso, lalo na po sa pagtingin po sa ebidensya, ito po yung tinitignan nilang timeline na pwedeng mangyari. Pwede rin ho yan hindi mangyari. No? Pwede rin ho yan iba po ang pupuntahan ng kaso. Pero naglalagay lang ho sila ng timeline para po makita naman ho nila kung ano po ang magiging takbo po ng kaso. At marami hong ganun. Actually, marami, pag nanonood po ako ng mga political shows sa YouTube, marami pong mga political analyst, mga legal analyst, sinasabi ho nila, Ano po ang magiging takbo ng kaso, kailan po may makukulong, kailan po may issue ng mga warrant of arrest. Yan po ay based on their analysis and experience. Pero wala hong assurance, hindi ho yung magiging 100% na ganun po ang kinahinatnan po niyan o ganun po ang kalalabasan. Ganun din po sa ombudsman. Ito po ay sa kanilang tingin ay posibleng mangyari.
So do you think announcing a particular timeline, Mr. President, is even necessary?
Ito po ay for purpose of information, Mr. President, and para po mabigyan din po ang publiko ng kanilang opinion pagdating po sa magiging takbo po ng kaso.
Mr. President, ang sinasabi po ng representasyon na ito, hindi naman kailangan pang i-announce yun eh. Dahil magkakaroon lang po ng pagdududa ang ating mga mamamayan, lalong-lalo na po yung mga taong gusto nating ipaaresto, sapagkat hindi naman kailangan na mag-announce pa. Kasi kapag sinabi mong meron po kaming timeline, parang siguradong sigurado na po kasi ng opisina ng ombudsman na talagang mag-i-issue yung either the Sandiganbayan or the RTC doon sa panahon na kanyang tinutukoy. E di bali, maiisip ninyo, nasa ilalim pala ng impluensya ng ombudsman o ng RTC, ang mga korte, naiimpluwensyahan pala ng ombudsman ang mga korte. Ganun po yung magiging maaaring isipin eh. Maaaring hindi totoong yun ang gustong gawin ng ombudsman. At naniniwala naman ako na hindi niya intention yun. Ngunit para bigyan po ninyo ng pagdududa ang ating mamamayan, lalong-lalo na po yung mga taong involved nga at gusto niyong ipaaresto, parang hindi kailangan pong mag-announce pa eh. That is the only point, Mr. President.
Yeah, I'm sure andito po ang ating ombudsman at nakikinig ho siya sa mga suhestyon ng ating senador at bibigyan ho nila yan ng konsiderasyon.